Congressman Robert Barbers. Oo. Congressman Robert Barbers sa Quad Committee. Oo. Kung sakali, ito ha mga kababayan, bago ko uh, umpisahan itong kay Robert Barbers or kay Robert Ace Barbers ng uh, uh, Surigao del Norte o del Sur ba, Congressman? Bago ko i-ano ito, gusto ko lang uh, sabihin sa inyo na kung sakali ang I C C mangangailangan ng another na evidence laban kay Digong, pwede ba na makipag-cooperate ang QUADCOMM? Kasi ang QUADCOMM doon si Digong nila inano, di ba? Uh, hiniring at inamin ni Digong lahat doon na pumatay siya, meron siyang uh, E J K squad, di ba? Pero ang sabi naman ni Congressman Barbers ay hindi nila kailangan makipag-cooperate at public naman itong naka-play habang hinihiring. So, nasi-share na yan sa, sa public, pwede namang kunin yung mga sinasabi ni Duterte doon sa Quad Committee hearing. 'Di ba? Kung paano ni Duterte uh, pag-insultuhin yung mga congressman doon at sabihin niyang, piskal ako, mayor ako, presidente na ako, wala kayong mga prinsipyo. Dati nung hindi pa kayo congressman, ang relo ninyo, Seiko, nung nanalo, Rolex, napunta kayo sa Malacanang, ang sasakyan Tamaraw, paglabas ninyo, Mercedes-Benz, tignan ninyo ang mga bahay ng mga congressman sa Manila, dati apartment, ngayon mansyon. Pag ako bumalik, paghuhulihin ko kayo, wala kayong prinsipyo. Totoo yan. Ah, naka-live yan. Memorize ko pa nga eh. Yeah? Oh. Pakinggan natin kung handa ba ang Quad Committee hearing makipag-coordinate sa I C C kung sakaling kailangan ng I C C ng ebidensya laban kay Digong. Pakinggan natin. Mm.
Tumanggi ang four House panels na makipagtulungan sa International Criminal Court kaugnay ng kanilang mga isinasagawang pagdinig tungkol sa umano'y extrajudicial killings sa panahon ng dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Mm. Mm.
Ayon kay House Quadruple Committee Overall Chairperson Representative Robert Ace Barbers, hindi miyembro ng I C C ang Pilipinas, kaya wala nang dahilan para magbigay sila ng impormasyon sa mga ito.
Mm.
Dagdag pa niya, maaaring makipag-ugnayan ng I C C sa D O J kung kinakailangan dahil pampubliko naman ang mga record ng kanilang pagdinig.
Oh, so naka-public naman yung hearing, so pwede kayong kumuha. Pwedeng kumuha si Senador Leila de Lima doon, yung mga biktima sa E J K, yung mga bik- si, si Senador Antonio Trillanes, pwede siyang kumuha doon sa hearing ng QUADCOMM kasi naka-public naman yun habang nag-hearing. So hindi na nila kailangan pa na mag-present ng evidence kasi ando na, pwede naman kumuha sila doon. Oo, kasi naka-public naman, sabi ng QUADCOMM. Oh. At kung gusto man ng I C C makipag-cooperate, punta sila sa Department of Justice. Oo. Pero Pero, mga kababayan, bukod doon, hindi makipag-coordinate or cooperate ang QUADCOMM sa I C C kasi hindi na tayo miyembro ng I C C. Pero, willing ang Congress na sumanib muli sa I C C. Ah, pakinggan natin.
No, uh, <laughs> we cannot be subjected to a subpoena. Maybe they can coordinate with the, the national government, perhaps with our D O J. Uh, kasi re- all these uh, records are are already public eh, because uh, these are all recorded in all the social media platforms.
Hmm. Diba? So, klarong-klaro mga kababayan, at take note, nakapublic yung hearing na yun ha. Maraming nakakapanood. Kaya, sa totoo lang mga kababayan, ah, para sa akin, siguro, siguro na, na ano na ni Senador Antonio Trillanes yan, nasi-save na nila yan.
Tumanggi ang four House panels na makipagtulungan.
Oo, yun ang katotohanan. Kumpletos recados, save na save na yan. Public naman yung hearing na yun eh. Kung ano pinagsasabi ni Digong, oh, alam mo, uh, ma'am, uh, hindi po pwede. Alam nyo ba, labag sa batas yan na kung meron ka mang pera, bawal pakialaman ang pera mo kung pera mo yan. Kay private yan. Wala kang alam. Di ba? Ginaganon niya yan. Oh, tapos sabi ni Attorney uh, Luistro, ah, so Mister Chair, kaya mo ba yung sarili mo? Uh, you can be your uh, lawyer of yourself. Sabi niya, okay lang ma'am, kaya ko yan. I can handle myself. O, di ba? Sabi ni Digong yan. Ah, sa Quad Committee hearing, wala akong pera. Oo, wala akong pera. Mahal ang pamasahe sa eroplano, kaya nahirapan na akong pumunta dito. Kay umasa lang ako sa aking ah, ah, pensyon, ah, sa aking retirement pay. Wala akong pera. Pero nung nandun na si Senador Antonio Trillanes at hiniling na, oh, Mister Diggs, baka naman pwede mong i-present ang B P I account mo at pumirma ka ng waiver na ulangkatin ng Quad Committee hearing ang account mo. Sabi niya, oh sige, uh, Your Honor, pwede kong pirmahan yung waiver na yan, pero sampalin ko muna siya. Sabi naman ni Senador Antonio Trillanes, ali, sampalin mo ko. Sabi niya, eh, lo, lo. Ah, kita niya? Ah, lo, lo. Yun, yun. Diba? Oh, yun yung sabi ni Digong, wala kang alam. Tapos sabi niya kay Senador Antonio Trillanes, do you think I can't accumulate even five billion? Asawa ko negosyante, may negosyo yan. Ako sa loob ng ilang taong paninilbihan sa politiko, do you think I can't accumulate even five billion? So ibig sabihin, meron nga talaga siyang five billion.
Ya? Kabisado ko yan. Pinanood ko yan eh. Do you think I can't accumulate even five billion? Lo, lo. Ah, gusto niyo makita? Ipakita natin dito. Ah, mga kababayan. Ah, do you think I can't accumulate five billion? Ah, ito na, mga kababayan.
Pag umaresto ka ng tao,
Hmm. Ito ah. Naku, mga kababayan. Ma- matatawa kayo dito. Lahat ng sinasabi ko, totoo.
Anong kapalit, sir?
Anong kapalit, sir?
Hindi. Sampalin ko siya sa publiko.
Oh, sampalin ko siya sa publiko.
Wala naman. Hindi, ngayon na.
Ngayon na.
Wala pong ganunan.
Chairman.
I'll give you right now. Sasampalin ko sa pulit sa Um, session suspended.
Chairman. Session suspended.
Ah. Ah, ah, ah.
Lo, lo,
Ah. Sampalin ko siya. Publiko. Lo, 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 sos. Lo, lo, sos. Lo, lo, sos. Lo, lo. Anong kapalit, sir?
Anong kapalit, sir?
Anong kapalit, sir? Sampalin ko siya sa publiko.
Sampalin ko siya sa publiko.
Ah, ngayon na.
Wala naman. Hindi, ngayon na. Wala pong ganunan.
Ah, lo, lo, sos.
Sasampalin ko sa pulit sa Um,
Chairman.
Ah, lo, lo, sos.
session suspended.
Yeah. Ah.
Lo, lo,
Ah, sos. Lo, lo, sos. Oh, ano? Mga D D S. Sabihin ninyo sa akin, fake news ako, putang ina ninyo mga D D S. Putang ina ninyo mga D D S. Pinauwi ko ang tatay ko, nahuli tuloy. Ayon, nandun sa Netherlands. Putang ina ninyong lahat, D D S. <laughs> Ah! <laughs> Ah! Nakulong. <laughs> Wah, napagod ka karali. Wah! <laughs> Nakulong. <laughs> Putang ina ninyong lahat, D D S. <laughs> Nakulong. <laughs> Iyak. <laughs> Ya. Ah. Iyak. Ya. Eh, lo, lo, sos. Eh, lo, lo, sos. <laughs>